Surprise! After election, nandito pa tayong lahat. Tuloy pa din ang buhay at kailangan pa din nating makitungo sa isa't isa. Gaano man naging marubdob at toxic ang campaign period para sa'yo, eto, <laughs> narito pa tayo at tuloy pa rin ang buhay. Sa mga nag-aakala na pag natapos na yung eleksyon, eh kusa na lang titino ang buhay, sana ho nag-sink in na sa bawat isa na mahabang proseso pa ang kailangan. At hindi lamang nakasalalay sa bagong halal ang ikakaayos nating lahat. Sa mga nag-aakala din na yung pakikipagtalo at pakikipag-away nung campaign period na nauwi sa nasirang relasyon, eh mahalagang alalahanin na hindi kusang maghihilom ang mga relasyong yon. Ang lungkot lang na ang maiksing panahon ng kampanya ay nagdulot ng hindi magandang pakikitungo sa ilang matatagal ng magkaibigan. Parang awkward na tuloy minsan kapag nakita mo ng personal yung in-unfriend o nakasagutan mo sa social media dahil sa eleksyon. Kasi parang pareho kayo nagtatanong kung ano na nga ba ang season two ng buhay nyo matapos ang eleksyon. Ang pakikitungo ng may kaayusan sa mga hindi mo kaparehas ng paniniwala at paninindigan ay hindi naman nangangahulugan na tatalikuran mo na yung mga posisyon mo. Pinapakita lang nito na pwede pa ding magkasundo kahit na may pagkakaiba-iba. Hindi kailangan lumiit ang mundo mo dahil sa pagkakaiba nyo. Ngayon, kung sakali namang masama silang makitungo, eto naman ang dapat na maging response. Huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Eleksyon man o hindi, marami pa ring mga issue sa buhay na kung saan magkakaroon ng magkabilang panig. Ang importanteng tanong ito, paano tayo magsasama ng maayos at matiwasay sa kabila ng mga ito? Kaya malaking bagay yung sinabi ng Bible na gawin ang mabuti kahit sa gumawa o gumagawa sa inyo ng masama. Sa pamamagitan noon, nababawasan o napipigilan ang pagdami ng kamalian. Alam mo, kung palaaway ka, kahit ano pang usapin, eh mapapaaway ka talaga. Pero kung gusto mo maging pagpapala, kahit anong sitwasyon, yan din ay magagawa. Sa kanya ka tumingin at asa ka pa.